May binibinta ko, kuya. Gayuma. Ah!
Pitan mo pa. Pangalan mo.
Ramon! Tanggol! Roger! Kuya. May binibinta ko, kuya. Gayuma. Baka gusto niyo, kuya, bilhin.
Wala akong pera. Ito na ka. Ito na ka.
Napaka-epektibo nito, kuya. Pag ito, kuya, in-spray mo sa katawan, no, ah, gano'n, no.
Wala akong kwarta. Ito na ka.
Pag may dumaan ito ng babae, sasama yan sa'yo, kuya. Napaka-epektibo nito.
Wala akong kwarta.
<laughs> Sige na, kuya, bilhin niyo na.
Ito na ka. Hindi nga tinuod ang gayuma.
Galing to ng luludok niyo ko. Tingnan niyo, kuya, susubukan ko to, kuya. Oh. Pag may dumaan dito, kuya, tingnan niyo, sasama yan sa akin.
Ayun, ikaw. Bango mo naman. Sama ka na sa akin, kuya.
Sige, susunod na lang ako, ah. <laughs> Bibinta ko muna to.
Sige. Bye.
Napaka-epektibo, kuya, no. Sige, kuya, alis na ako, kuya.
Bili ko na yan. Magkano yan?
Akala ko di ayaw mo.
Magkano yan?
Limang daan.
Dalawang daan lang pera ko.
Sige, yan na lang, kuya. Okay na yan. Akin na to. <laughs> Thank you.
Mm. Ay, pitan mo pa. Sarap. Ay, kagilo. Gilo ka, oy. Pitan mo pa. Anong pangalan mo?
Ramon! Ano na ba?
Bayot mo na ka. Sabi ko babae ka.
Sige na! Ano ba? Ano ba? Ramon! Kuya, may binibinta ko, kuya. Gayuma.
Kwarta. Dito ra sa lain na, sa lain.
Galing to ng luludupyo ko, kuya.
Wala pa kwarta taraw.
Ganun mo lang sa katawan mo, kuya.
Mm, ano yun? Ang bango. Ah, ikaw pala yun. Ang bango mo naman. Tara, sama ka na sa akin, kuya.
Sige, babe, ano, susunod na lang ako, ah.
Sige, bye.
Sige, bye-bye. <laughs> Napaka-epektibo, kuya, no? Ano, bibilin mo na?
Magkano ba yan?
<laughs> Isang libo. <laughs>
Mahal naman. Ang yun na lang ko kuan, five hundred, five hundred din akong kwarta.
Sige, yan na lang, eh. Asan yung money mo?
Fifty ba yan?
Oh, no, kita mo yun, no?
Sige, sige, sige.
Sige, kuya. Yan na yan, ha. Ingatan mo yan, ha. <laughs>
Sarap naman. Baka may galit sa'yo, ate. Pitan mo po, ate. Ano bang pangalan mo sa Facebook? I-add na lang kita.
Tanggol! Ay, di ba?
Awa! Alayaw, kayo tuloy ka!
Ay, di ba? Balik di ba?
Kuya! <laughs> May binibinta ko kuya, bagayuma, napaka-epektibo nito kuya. Galing to ng luludokyo ko.
Ano ba yan?
Kasama niyo yan kuya.
Hindi, nagtanong lang. Diyan lang.
Susubukan natin yung gayuma ko kuya. Galing to ng luludokyo ko. Tingnan niyo kuya. Oh, napaka-epektibo nito. Ipahid niyo lang. Ha. Tingnan niyo.
Ayo, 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 ayo.
Ah, ah, gayuma na yan. <laughs> Kahit anong gagawin mo yan, di na yan papalag. Gayuma na yan kuya. Tingnan niyo kuya, papawiran ko yan. <laughs> Na, oh, galing to ng luludokyo ko.
Ayo, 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 ayo. Dito na ka, dito na ka. Awa, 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 ayo, ayo.
<laughs> Tingnan niyo kuya. Ah! Sasayaw pa yan.
Wala, wala, ayo, ayo, hindi na kaya ako na pasayro.
<laughs> Halika rito. Sumugal ka ng sampung minuta. Sabay tayong maglalayag sa kulan. <laughs> Sakay ng ating sipa, tayo na lang dalawa. <laughs> Napaka-epektibo ng gayuma kuya, no? <laughs> Ano kuya? Bibili niyo na kuya?
Pila man na?
Yung limang daan lang to.
Wala nyo.
Wala na, may kita ka ba dyan? May pera ka?
Kunti lang kita ko. Ito lang pangasada ko. two fifty lang. Kaya ka ba?
Sige, yan na lang kuya.
O kung ano ba yan, maakin na yung babae.
Ito kuya, bibigyan kita ng power oh. Sa'yo na yan.
Tibo ba to?
Oh, napaka-epektibo nito. Ito kuya, bibigyan kita ng power oh. Oh, ano, yam-yamin mo lang, ganun oh.
Anong gawin ko to? Anong gawin?
Ingatan mo yan kuya, ikaw na bala niya na. Dito muna ako.
Yeah. <laughs> May binibinta ko kuya ba?
Sa na?
Gayuma, napaka-epektibo nito. Galing to ng luludokyo ko. Kasama niyo yan kuya.
Ay, ayaw nilabdi kay nangutana ra na.
Subukan natin yan kuya.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Napaka-epektibo nito.
Ayaw, ayaw.
Tingnan niyo kuya, pahiran niyo lang na konti. Oh.
Ayaw, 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 ayaw. Ayaw, makasala ka dili wala ni.
Uh, gan ganun niyo lang kuya. Uh. Gayuma na yan, tingnan niyo yan kuya. Orasyonan ko yan. Ito, power ko.
Ayaw, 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 unsa na, unsa na, ayaw na, ayaw, ayaw.
Uh, power ko, tingnan niyo.
Ayaw, makasala ka, wala na ako na.
Gayuma na yan. Kahit anong gawin mo yan, wala na yung tunog. Tingnan niyo kuya. <laughs> Tingnan niyo, kakanta ako. At ako'y iniwan mo. Tatlong bilyon, ikaw lamang ang aking gusto. Pasensya na kung ako'y di para sa'yo. Tayo'y papunta na sa aking bagong yugto. Ayokong mabuhay sa mundong walang tayo. <laughs> Oh, di ba? Napaka-epektibo ng gayuman, oh. <laughs> Ano? Bilhin mo na.
Pila man baligyan mo day?
Mura lang to. Limang daan. May pera ka?
Meron.
Wow, daming pera mo. Limang daan lang to.
Bayaran ko yan.
Limang daan?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Wow, daming pera. Oh. Ingatan mo yan, ha? <laughs>
Ano ba? Sino ka ba? Ba't mo ako hahalikan? Ano ba problema mo?
Girlfriend kita.
Wala akong boyfriend!
Uy, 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 huwag mo iwan.